Ayun, magandang umaga sa inyo mga kasuke. Araw tayo ngayon ng Huwebes, April twenty-five. Ayan, napakaganda ng likuran natin mga kasuke dahil Woo! Good news, nakapaglipat na po kami ng pwesto. Nakabalik na kami mga kasuke. Tara, samahan ninyo ako at mamamasyal tayo.
Three, two, one.
Ayun, unang araw ni Boss Rico. Shout out sa'yo, Boss Rico.
Ay, shout out mga kasuki natin dyan.
Boss!
Sana ma- baka maligaw kayo, magtanong na kayo kung nasa ang pisto ko.
Ayun, napakaganda.
Ah, madali naman hanapin eh.
Napakaganda ng pwesto ni Boss Rico. Ayan, boss, parang wala yung tilapia at bangus mo.
Hindi masyado makita, boss, kasi alam mo naman.
Medyo maliit pa na, idol. Ayan mga kasuke ha, bagong-bago na po yung pwesto namin. Ayan. Ayan mga kasuke oh.
Ito magandang lalaki na
Sa mga taga-Imus po dyan, magandang umaga po. Sa mga mamamalingki ha. Napakaganda na po ng palengke ng Imus. Talagang lalo pang pinapaganda. Ayan, bagay, bali yung unang batch na ginawa, nakapaglipat na po. Nakabalik na kami sa aming mga pwesto. Gaganda ng isda ngayon mga kasuke oh. Yan mga kasuke, unang araw, kaya mukbang muna. Yan, sana all, kainan na oh. Yan mga kasuke, may mga gripo na rin yan. Bali bukas, kakabitan na po ng tubig. Ah, halos lahat may gripo na mga kasuke. Yan, mga kasuke, ang gaganda ng isda, ang ganda rin ng pwesto namin oh. Talagang malinis na tingnan. Wala pong tindera dito mga kasuke, umalis po ata. Merong galunggong at saka pampano. Ayan.
Tara, balik na kayo sa mga dating pwesto. Dito na kami sa bagong palengke.
Bal, ganda na ng pwesto natin. Anong masasabi mo sa mga sukay natin dyan?
Okay, balik na kayo dito. Dito na ulit kami sa dati namin pwesto, mga kasuki.
Ayun mga kasuke oh.
Marami kami magagandang isda ngayon. Balik na kayo dito. Balik na ang aming pwesto.
Ganda ng pwesto mga kasuke oh.
Dito na kayo sa mga ano namin. Kain tayo, mga kasuki.
Ayun, kain na oh.
Kain na mga
Dito tayo kay Ate May. Ate May, ganda ng ano mo ah. Wala pa isda? Ayan, po. Pwesto. Ano naman mga kasuke oh. Ito yung mga katabi natin sa taas, yung mga naglipat. Ganda ng pwesto mga kasuke oh.
Ito, may binamano na, binas.
Good morning, Kasuki.
Ayun mga kasuke, good morning daw po. Sa mga magpupusit dyan. Malayo na yung mga katabi ko sa kabila.
Malayo na.
Wala na tayong ano, kakwentuhan doon.
Wala na.
Dati, wala na.
Asaran. Bili na mga kasuki.
Ayan, gaganda ng hipon, no? Bili na kayong hipon.
Bago na pwesto.
Ang ganda na ng pwesto mga kasuke, ha? Kaya ano pang hinihintay nyo, mamalingki na po kayo rito sa loob ng Imus Palengke. Uh, sa mga magmamanok. Ito si Ate Minchay, oh. Ito yung pinakang big time doon sa tabi namin, sa tabing ano, taas. Taba ng alimasag, kuya. Kaya ito, alimasag, kuya. Ay, kay ate. Sige, kuya, ate ko. Kaya sa mga mag-alimasag, oh. Lalaki, mga kasuke.
Dapat si Rose ang ano mo, viral. Ah, Dapat si Rose ang viral mo.
Kaya mga kasuke, yung piso po ni Ate Rose, napakaganda mga kasuke, oh. Naka-ready na yung hipon at saka pusit mga kasuke. Pawis na pawis si Ate Rose. Napakaganda. Yun, marami na sa mga bago dyan, ha, sa mga mamamalingki po. Nandito na po kami sa mga dati naming pwesto dahil nagawa na. Dito na po kayo pumasok sa bagong palengke mga kasuke. Tepi na, ha?
Tamban, galunggong, tulingan.
Pusit pang adobo. Ito naman yung pang calamares or kaya pang adobo sa gata mga kasuke. Yan, sa mga bago dyan, ha. Shout out sa inyo at pa-like and subscribe po mga kasuke. Ganda ng tilapia natin ngayon mga kasuke, oh. Good size lang. Bangus Dagupan. Yan. Yun mga kasuke, sa mga magugulay dyan, ha. Ayan, ang ganda na ng pwesto. Ito yung nyog. At ito po yung gulay. Ayan mga kasuke. Bali nag-unang araw namin dito mga kasuke, ha. Sa mga maglalabong dyan at langka. Ayan mga kasuke, oh.
Ganda na ng pwesto namin mga kasuke, oh. Yan, kunting ano pa.
Lumipat na po kami, Kasuki.
Ayun, nakalipat na kami mga kasuke, oh.
Natin ngayon, salamat sa kinakaukulan, ha.
Ayun, shout out po kay Katuna Vlog. Ang ganda ng pwesto ni Katuna mga kasuke, oh. Ayun, salamat po.
Sa pagpagawa sa mga pisto rito.
Ayun, shout out sa iyo. Salamat po ng marami.
Napunta ka pa rito.
Marami kaming maraming tuna mga kasuke. Oh, ganda ng tuna rito. Ganda ng isda ni Mia na.
Linis. Gaya-gaya eh. Limang malalaki.
Yeah, marami na pong customer mga kasuke. Yan, marami ng tao. Daming tao mga kasuke, oh, dahil unang opening dito sa bagong gawa mga kasuke. Napakaganda. Ah, shout out po ah, sa mga mamamalingki dyan. Ang gandang-ganda na po. Napakaganda na ng pwesto natin mga kasuke. Dito lang yan sa Imus, Cavite, mm, Palengke mga kasuke.
Yan mga kasuki, ang dami ng customer sa loob.
Yan. Pili na kayo ng mga isdang magaganda. Yan, salamat mga kasuke. Salamat at Diyos mabalos po.